Naman, siyempre naman. Every time naman na meron akong role na gagawin, lagi may challenge eh, tsaka lagi may kaba. So every time na, yung iba sinasabi nila, pag matagal ka ng artista o relax ka na lang, hindi ka na kinakabahan sa mga eksena eh. Parang hindi totoo yun eh. So every time na may ginagawa akong pelikula, siyempre nag-ano ko ng kung paano yung gagawin ko dun sa eksena and always na nagtatanong ako kay Direk Joel kung paano yung gusto niya. Kasi baka iba yung gusto ko, iba yung gusto ni Direk eh. So iba pa rin yung, kasi acting is a teamwork din, lalo na sa pelikula. Kasi hindi pwedeng mag-iba ka ng ano eh, baka lumihis ka eh. So iba pa rin yung may guidance ka kay Direk and kung yung gusto kong gawin, sasabihin ko rin sa kanya. At kung may gusto si Direk gawin ko, siyempre, gagawin ko rin para sa ikakaganda ng pelikula.
Thank you. Kay Jeric. Ay, Jeric, pwedeng pakikwento ko anong role mo rito sa Fatherland?
Good afternoon po. Ako po dito si Rudy. Isa po akong sales agent. I'm in the first part of the movie wherein yung character ko si Rudy is isang sales, ano nga, real estate agent na siya yung kumukuha ng lupa kung saan nagtatrabaho sila ang character nila Sir Allen Dizon. So, medyo ano ako dito, I'm a bad guy.
Bad guy.
Yeah.
So, hindi ka ba nagdalawang isip na tanggapin yung role na bad guy?
Ay, hindi po. Oh, hindi po. Lalo na si Direk Joel ito at kasama ko dito ang napakagaling na aktor. It's a challenge. Yes, always.
Isang follow-up lang. Sa next project ng Bentria, bida ka na naman. Anong reaction mo na balik bida ka na ulit?
Of course, thankful sa Bentria, kay Direk Dante Balboa and the team. Kasi ako po yung napili nila doon sa character. And syempre, I promised them na I will give my best again, like yung sa Broken Blooms. So, challenging, heavy drama po itong kwento nito, pero napakaganda po ng istorya.
Thank you. Thank you, Jeric.
Archie Liao? Wag buong press con, magtanong.
Magandang hapon ho sa kanilang lahat. Maliban kay Jeric, tatanong ko lang, ano yung respective roles niyo dito sa pelikula? Simula tayo kay
Abed.
Kay Richard.
Ay, sumunod sa'yo.
I play the husband of the mayor. So, yun, which is the husband of Cherry Pie Picache here in the movie.
Ako naman po ay, yung role ko po here is si Riza. Si Riza po ay nagtatrabaho siya sa munisipyo and I will be the way kung paano magmi-meet si Inigo tsaka yung tatay niya na si Sir AllenDizon.
Tatlo yung character ko, Kapampangan, Muslim, tsaka bakla.
Wow.
So yun.
Sir James? Hello. Hello.
Half brother kami dito, half brothers kami ni AllenDizon. Ako yung naiwan doon sa property na hindi namin binenta doon sa character ni Jeric na stroke patient at nagsasalita ng Kapampangan my first time. <laughs> Ang hirap. Thank you.
So yung role ko po dito is si Janet and girlfriend ako ng character ni Inigo na si Alex. And sinusuportahan ko siya sa goal niya na mahanap ang tatay niya sa Pilipinas. And siguro yun muna without sharing too much.
Ako po si Vice Mayor Gwen. So yung characters, majority po ng mga eksena ko, ang ka-interact ko po ay yung character ni Miss Cherry Pie Picache. So, yes. <laughs>
Ako naman ho, I'm playing the role of Mayor Chen. Chinese po ako dito. <laughs> And yan, kami ni Miss Mercedes Cabral ang magkatunggali. Ganyan. Thank you.
Follow-up question kay Cherry Pie at sa kay Mercedes. Pinag-uusapan kayo dati sa Batang Quiapo, ano? Yung mga eksena nyo. So di ba expect na mga bardagulan din kayo dito sa pelikula?
Sobra!
<laughs> Yes.
May sampalan, no? Ano?
I think mag-iba, iba rin naman dito. Yung una kasi parang reverse. I think parang dahil ako naman yung mabait dito. <laughs>
Baligtad, ah.
Kaya ngayon, ano, ako yung ngayon nanunugod. Dati siya yung sumusunod. Basta ganyan, reversed roles.
Reverse role.
Interesting.
Interesting, ano. Paano nyo inatake to?
Well, nung una, syempre,
Ay, oo nga pala.
Andun sa pinag-uusapan din naman talaga namin kung paano namin gagawin ng maayos and mapapaganda yung eksena. So, syempre, sa guidance din ni Direk Joel LAMANGAN.
Yun, oo. Lahat naman, I mean, when you have an actor's director like Direk Joel LAMANGAN, di ba? Talagang guided ka na.
Okay. Tanong ko naman kay Rico at saka kay Abet, ano yung mga roles niyo dito?
Ako naman yung nagmumulto. Biro lang. Hindi, part ako ng NGO. Tapos, companion ako ni Miss Ara Davao and Inigo na bumabiyahe para hanapin yung father ni Inigo. So, hanggang sa nakarating ng parte ng Mindanao. So, all throughout, nandun ako nagmamaneho ng Oner. Yun.
Ako naman po, ang ipa-play ko na role dito is si Ali. So, Maute leader siya, terrorist. Ayun.
Last question daw from Margie.
Allen, tanong ko lang, kasi sabi mo tatlo yung characters mo dito, paano mo nagampanan yun? Napakahirap, no, di ba? Three time frames ba to?
Kasi meron siyang multiple personality disorder yung character ko. So parang tatlong istorya siya. Una, Kapampangan ako, tapos naging Muslim, tapos yung naging bakla siya dun sa story nila Cherry Pie tsaka ni Richard, yung about the Pogo. So, siyempre, doon ako medyo nahirapan dun sa gay. Alam naman yung Direk Joel kung paano niya ako ginaide dun sa pangatlong character ko, which is yung pagiging bakla.
Direk, what do you expect na maramdaman namin dito sa pelikula? O ano yung gusto mong mensahe sa publiko?
Gusto mo idikta ko sa inyo?
<laughs>
Dapat panoorin nyo para malaman ninyo kung ano ang mensahe niya.
Hindi, hindi. This is one parang nationalistic film, parang gano'n.
Ang para alam nyo kung ano. Nagsasalita ko na eh.
Well, <laughs>
Para malaman nyo kung ano ang mensahe, dapat malaman nyo, mapanood nyo.
mhm.
Bakit Fatherland?
Oo.
Oh, habang hinahanap niya ang tatay niya, nakikita niya ang kondisyon ng bayang pinanggalingan niya.
Mhm. Mm.
Kaya Father and Fatherland yung buong title.
Mm.
Yon yung ibig sabihin.
Thank you, Direk.